Tay, Yorme's Choice tayo straight! Promise! Aasa ko! Promise! O Nay, Tay, maraming salamat dahil nandito na ang ating bisita. Ako'y magpapaalam na. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first at ating salubungin ng mainit na palakpak at sigawan! Vice President Sara Duterte!
Maraming maraming salamat po, Yorme, at muli po, salubungin po natin ng isang malakas na palakpakan ang ating minamahal na ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Vice President Sara C. Duterte! Mga minamahal ko pong batang Maynila, palakpakan po natin ang ating Vice Presidente Sara Duterte!
Muli po mga minamahal ko pong Batang Maynila, palakpakan po natin ang ating Vice Presidente, Vice President Sara Duterte! Maaari na po tayo muling magsiupo, mga minamahal ko pong Batang Maynila. Muli po, palakpakan po natin Vice President Sara Duterte!
Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong gabii kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Kinsay kasabot dinhi? Okay. Ah, unahin ko, mo, ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat natin sa ating pinakamamahal na mayor ng siyudad ng Maynila, Isko Moreno Domagoso. Nagpapasalamat po ako sa kanya dahil ipinahiram niya po ang inyong entablado at ang inyong mikropono para po sa mga senador ng Duterte. Maraming salamat, Mayor. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa Maynila. Maraming salamat sa oras ninyo at sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa akin at sa amin ngayong gabi na ito. Maraming salamat. Madami sa inyo ang hindi pa, wala pa na nihapon, hindi pa na naghapunan. Marami sa inyo ang hindi pa naghapunan, hindi pa nakaluto, at uh, kanina pa dito, mainit, pero nandito kayo para sa amin at para sa bayan. Maraming salamat sa inyong lahat.
Ang susunod ko pong pagpapasalamat, mahal ko kayo, ma'am. Mahalin din natin patuloy ang ating mahal na inang bayan, ang Pilipinas. I love you too. Sisterly love na ito, sis. Mahal ko kayo. Kaya ako nandito ngayon. Ang susunod po na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin. Papasalamat po kami sa pagmamahal at suporta na ipinapakita nyo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po. Marami po sa inyo ang nag-celebrate ng kanyang birthday noong March twenty-eight, twenty twenty-five. At kami po ay taus-pusong nagpapasalamat at masaya dahil nakiisa kayo sa kanyang eightieth birthday celebration. Dahil hindi po lahat tayo ay mabibigyan ng pagkakataon na umabot ng eighty years old. Kaya maraming salamat at sinelebrate nyo ang kanyang eighty years. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong kampanya at sa inyong boto para sa akin noong halalan ng twenty twenty-two. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, ang aking pagpapasalamat pa rin sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa akin at sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat. Ang amin pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa inyong sa pagkakataon na inyong ibinibigay sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang amo ang utang nga kabubuton kaninyong tanan, mga kaigsuonan namo. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kayong salamat.
Ang susunod po ay uh, uh, mangangampanya po ako sa inyong lahat. Tanggalin ko lang po yung seal ng, ng aking opisina. Ah, oo, palitan natin ng seal ng Office of the President. Tinanggal ko lang kasi ano, iba kasi yung opisina, iba din yung uh, pangangampanya. Pero kung sa Pangulo lang, pumili na lang kayo. Si Isko Moreno, si Sara Duterte, wala kaming problema. Um, bakit po ba lagi pabalik-balik o paulit-ulit ang problema ng ating bayan? Dahil po, paulit-ulit din yung ugali natin sa pagpili ng ating mga leader. Kung sino yung binoboto natin. Ngayong darating na halalan, marami ang nagtatanong, ano bang pwede naming gawin? Wala namang kaming pera, wala kaming makinarya, ordinaryong tao lang kami na nakatira sa gilid ng daan kung saang subdivision. Pero gusto namin na merong makitang pagbabago sa nangyayari at para sa ating bayan. Una po, ang ugali natin sa pagpili ng ating mga kandidato ay kung sino yung naaalala natin. Sino yung magaling kumanta, sino yung magaling sumayaw, sino yung magaling magpatawa. Yaan ang lagi nating in, na, naaalala kapag tayo ay boboto na. Hindi na natin tinana, tinatanong, ano ba ang pangako niya noon na siya ay tumatakbo? Tinupad ba niya ang pangako niya? Diba? Dapat tinatanong natin ang sarili natin, ano bang nagawa ng tao na ito? Nangako siya, sorry ma'am, na Alam nyo, ano, paano ko ba sabihin ito? Hindi, ganito. Tulad na lang na magkaibang tao kami ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi si Inday Sara Duterte. Si Bongbong Marcos ay hindi si Imee Marcos. Ito, hindi na ako nagpaalam sa'yo. Sasabihin ko na, nga naman, sige manig. Tanggalin na lang natin ito. Okay lang sa'yo. Mura siyang matuwad. Ganyan na lang. Para din makita ninyo na pumayat na ako. Salamat, Martin Romualdez! Pumayat si Inday Sara! Uy, kadyot lang ba? Seryoso, seryoso. Mahal ko kayo, ma'am. Ah, ito, hindi na ako nagpaalam kay Senator Imee, ha? Kasi